What's up mga kapetals? Welcome na naman nga sa panibagong araw ng buhay ko. Ito nga yung oras na nagpapadede ako kay Bibi ng halos dalawang oras na. Kaya kung makikita nyo, nag-i-inhaler na talaga ako dahil medyo sumasama na nga yung pakiramdam ko. At alam nyo naman, pag mahina ang pain tolerance ko, nahihilo ako pag medyo may sumasakit sa akin. Kaya naman super inhale exhale ako dito dahil nga hindi pa rin nabubusog si Bebe. Bali ito nga ay patatlong posisyon na namin. Nagkaliwa kanan na nga ako ng nakahiga at ganun pa rin, umiiyak pa rin siya pagka inaalis siya. Tapos samahan pa nga yung kumikirot yung tahi ko, tapos sobrang kumikirot na nga rin yung nipple ko, kaliwa at kanan. Sobrang may na-triggered talaga na emotion sa akin na hindi ko mapaliwanag. Unang-una, feeling ko ito na nga lang yung naiaambag ko sa kanya, hindi ko pa nagawa ng tama. Pinipilit ko naman tiisin yung sakit kahit sobrang kirot na talaga at tumitigas na siya. Pero yung fact na sa haba ng oras na dumedede siya sa akin, at pag inalis siya ay umiiyak pa rin siya, talagang hindi ko na nakontrol yung aking sarili. Bago ko ma-record yung sarili ko dito, sobrang tagal kong umiyak at sobrang tagal kong tulala lang. Pinapakalma nga ako ni Haren at ni Mama dahil nga bawal sa akin ang ma-stress at umiyak ng sobra dahil nga baka daw mabaytag ako. Dito nga hindi pa rin ako nagsasalita kahit may mga bagay na tinatanong sila sa akin. Sobrang helpless at walang kwenta ang pakiramdam ko talaga nung mga oras na ito. Hindi ko na nga siya mabuhat, mapatahan, malinisan, mahele, basta mapuntahan. Yung pagpapadede na nga lang ang gagawin ko bilang isang ina ay parang hindi ko pa rin nga talaga na-perform. Itong mga oras na to na parang nawalan kami ng option kung hindi bumili nga ng formula. Kakaalis niya lang sa akin pero kita nyo naman gutom na gutom pa rin si baby at umiiyak pa rin siya. Sobrang daming emotions na hindi ko alam kung paano ilalabas every time na naririnig ko siyang umiiyak pero wala akong nagagawa. At mas naiiyak pa ako ng mga oras na to kasi pinipilit akong i-motivate at patawanin ni mama. Na sinasabi niya na okay lang yan, na baka nga malaki lang din yung dede ko pero wala nga din ganong kadaming supply at ganon din daw siya noon. Pinipigilan nga ako ni mama ditong umiyak dahil nga una baka sipunin ako, mabaytag ako at ma-stress ako. Pero ayaw talagang tumigil ng luha ko, feeling ko talaga napakawala akong kwenta. Sila na nga ang gumagawa ng lahat-lahat, ang gagawin ko na nga lang ay magpadede, hindi ko pa rin nagawa. Nung mga oras na ito talaga, feeling ko hindi ko pa deserve maging ina. Na sobrang kawawa naman si baby kasi ako yung naging nanay niya. Bali S twenty-six na milk nga yung binili namin, yung color pink. Pero nung pumunta nga kami sa Peja, mas okay daw yung S twenty-six Gold kaya naman kinahapunan ay bumili din kami agad ng S twenty-six Gold. Dito nga pagkapadede sa kanya ay kumalma na siya at lahat sila ay minomotivate ako na okay nga si baby. Na okay lang na hindi ako magpadede ngayon at kumalma nga muna ako. May ilang oras nga akong hindi nakausap at nakatulala lang ako. Napatiluha ko nga ay hindi ko makontrol at parang wala na nga talaga akong nagagawan tama. Sobrang saya din nga talaga ng puso ko na meron akong responsible na asawa na katulad niya.
Pero syempre, sa loob-loob ko na sana nagagawa ko din to, natutulungan ko siya. Pero wala ako ito, nakaupo, tulala at pilit kinokontrol ang sarili ko. Na nasa isip ko talaga, baka nga hindi pa ako ready maging nanay, baka kaya nga ganito ang nararamdaman ko. Feeling ko napakabilis kong sumuko, feeling ko napakabilis kong masaktan. Eh sabi nila pag nanay ka, hindi daw dapat ganun yung nararamdaman mo, kaya naman kino-question ko yung sarili ko kung bakit ganito ako. At nung nakahinga-hinga na nga ako at kalmado na nga ang lahat, sobrang na-appreciate ko talaga ang tao na to. At medyo kumalma na nga din ako at tinanggap ko na na baka hanggang dito lang yung kaya ko. Bali sa ngayon, S twenty-six Gold na nga ang iniinom ni Harrison. Ito nga yung nangyari kinaumagahan. Actually guys, nagdadasal nga lang ako dito na sana mas mabilis akong gumaling pero hindi ko namalayan na umiiyak na nga rin pala talaga agad ako. Basta iniisip ko pa lang yung mangyayari, talaga namang napakabilis ng luha ko. Sobrang helpless kasi ng pakiramdam ko dahil nga kahit pagtayo mag-isa ay hindi ko nagagawa. Tapos kasama pa yung pakiramdam na feeling ko pagod na pagod na yung asawa ko dahil hindi lang anak ko yung inaalagaan niya, pati na rin ako. Pag-ihi ko, pagtayo ko, pagligo ko at pagpapalinis sa akin ay parang ginagawa na nga niya lahat. Sobrang bigat talaga sa pakiramdam ng pakiramdam na yun. Na pag madaling araw gusto ko siyang halinhinan pero hindi ko alam na hindi naman pala ako nagigising pag nagigising si baby. Siguro nga dahil nga nung iniinom ko ng antibiotic at kasama na nga din yung pain ng aking tahi. Ngayon talaga parang wala akong ibang ginagawa kung hindi umiyak at mag-isip. Pero alam ko naman sa sarili ko na kailangan ko mas maging malakas dahil nga kailangan kong gumaling para kay baby. Kaso syempre, pag pakiramdam mo wala kang naaambag bilang ina, lalo na nga nung hindi na ako nagpapa-breastfeed, ito nga yung day one na yun at sobrang bigat talaga. Na wala akong ibang pwedeng gawin kung hindi umiyak kasi nga mahina ako. Feeling ko sobrang hina ako. Na mapapatulala na lang din talaga ako na feeling ko wala akong kayang gawin at wala akong maiaambag kay baby na mga oras na ito. Na pati nga paglalakad ng maayos ay hindi ko rin nagagawa dahil nga napakasakit. Nagagalit nga ako sa sarili ko dahil napakahina talaga ng pain tolerance ko na sana hindi. Dito nga ay nagre-ready kami dahil nga papaarawan na namin si baby. At dito ko nga tinok yung opportunity na mag-sorry kay daddy dahil nga pati pagpapadede ay hindi ko nagagawa. Pero wala akong narinig sa tao na yan kundi puro positivity. Na pag nakita niya akong umiiyak, hindi na yan nagsasalita at yayapusin na lang ako niya at hahalikan. At lagi niyang sasabihin na okay lang lahat. Doon pa lang gusto ko nang mas maging malakas kasi napakaswerte ko sa partner ko. Dito nga ay medyo tumutulong ako para maayos man lang yung damit ni baby pero hindi nga ako makayuko ng ayos dahil nga naiipit yung aking tahi. Dito habang inaayusan nga siya ng aking asawa, tumawa nga si baby at tuwang-tuwa ako. Sobra talagang na-motivate yung pagkatao ko. At shoutout nga pala sa mga taong nakikinig sa mga rants ko at pinapaintindi sa akin na okay lang ako, na okay itong nangyayari sa akin. Sa totoo lang guys, open book talaga yung personality ko. Mas gusto ko nagsishare ako dahil nga alam niyo naman napakadaldal ko. Pero minsan natatakot ako mag-share dahil baka ma-judge ako. Dahil bago pa nila ako ma-judge, ginudge ko na yung sarili ko sa totoo lang.
Na sana sa process ko na to hindi mawala yung pagiging happy person ko dahil gusto ko makita ng aking anak na yung nanay niya ay mas hiyahin at positive sa buhay. Pagkatapos nga mapaarawan ni baby at makapagpahinga, it's time naman nga para sa kanyang pagligo. At ang kanyang daddy na nga ang nagtry kahit medyo kinakabahan yan dahil nga napakalambot ni baby tapos iyak pa ng iyak. At dito nga ay ka-video call namin sila ate at mama na nasa ibang bansa. Kaso sabi nga namin kay daddy, next time na lang ulit dahil kailangan nga sa pagpapaligo ay mabilis. Dahil syempre bawal namang mababad ni baby at baka naman nga malamigan. Pero naniniwala naman ako na baka mamaya or sa isang araw ay kaya na namin itong gawin kay baby at syempre kaya ko nang gawin. Pero sa ngayon, dito muna ako sa side tagahawak ng cellphone. Dahil hindi ko pa rin nga kayang umupo katulad nung upo ni Ate Miles. At fresh from the bath na nga ang aming bebe, nagpapahinga na nga siya habang kausap nga namin sila mama at si ate. Tuwang-tuwa naman ang lola, see you soon po Lola Inday and Ate L M, pati po sa aking pinsan dyan sa Japan, ang aming Ate Arisa. At pagkatapos nga ng lahat-lahat, seshta time na nga at matutulog na ang aking mag-ama. Dahil siya nga ang puyat, siyang sumasabay kay Bibi ng pagtulog. Tapos ako dito ay magjujudit muna at maghahanap buhay dahil parang yun lang ang kayang gawin ng tao na to. Hala, hindi. May times naman na okay ako at tinatanggap ko ang nangyayari sa buhay ko, pero syempre may mga times na parang bakit ganun ako? Kwe-questionin ko yung sarili ko. Sana mas malakas at mas matapang ako para hindi ganito yung nangyayari. Pero ngayon, sa positive muna ako titingin at alam kong mas magiging okay si Bibi pagka okay ako. Hindi pa naman huli ang lahat para sa akin. Alam kong darating ng time na makakapagpa-breastfeed ulit ako at hindi ko naman kino-close yung door ko dun. At may mga gagawin akong way sa mga darating na araw para mas maging okay ang aking pagpapa-breastfeed. At nung hapon nga dumating si Mama La, may dala nga itong parcel at dumating na nga daw yung order niya para kay Bebe. Habang binubuksan nga ito, isi-share ko muna sa inyo na ako nga ay reseller ni Seataoo. Isa nga ito sa aking mga side hustle. Bali pag nakapag-download na nga kayo ay it's time na nga para makapag-register. At pagkatapos nyo mag-register, tara na nga maging seller. Bali pumunta kayo sa account, scroll down and be a seller. Bali may fill upan kayo dyan at mag-iisip kayo ng inyong shop at syempre huwag nyo kakalimutan ang aking referral code. At pagka na-fill upan nyo na nga lahat, register your shop. Pag nga kayo registered na, seller na, nakapag-add na ng products at nakapag-cash in na, it's time naman na para mag-process tayo ng orders. Bali pumunta nga kayo sa account. Pagkatapos nun, click orders. Doon nyo nga makikita sa pending yung mga orders na pwede nyong i-process. I-click nyo nga lang yon at pagkatapos, pay and take delivery. O, diba? Ganun lang kadali at pwede ka nang kumita ng three to twelve percent. Kaya naman, be a seller now. O ba naman?
At dito nga, piniflex ni Mama sa akin yung mga pinagbibili niya para kay baby. Tignan niyo naman si Mama Marites, oh, parang hindi nalalaki si baby sa dami ng binili na damit. Pero in-expect ko na talaga yan dahil si Mama noon pa man ay mahilig magbibili ng kung anik-anik. Lalo na pagka natuwa siya sa design at mga tela ay talaga namang hindi magpapapigil ang tao na yan. Sinubukan pa nga lang daw niya ito at marami pa siyang naka-add to cart, aba naman. At nung nalaman nga niya na maganda ang tela, aba naman. Alam niyo ba ang ginawa? Ipina-check out niya na nga ito kay Ate May dahil hindi naman siya marunong mag-order ng sarili niya. Dito nga ipinakita niya rin sa akin yung kulambo na binili nila ni Ate May. Nako, ang inyong Mama Marites tuwang-tuwa talaga sa kulambo na ito. O, di ba? Mukhang ulam na talaga ang aking anak. At tuwang-tuwa nga siya kung paano ari bubuksan o pinagmamalaki pa niya, ganito lang daw. O, di ba? Tuwang-tuwa ang lola. O siya, kung ikaw nga hindi pa napapadala ng yaman, eh, ano pang ginagawa mo dyan? Basta wag mo lang kalimutan mag-comment, follow itong ating page, aba naman. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. Wait lang, may tahi pa rin. Ha ha ha.